Ngayong araw naman guys, samahan nyo naman kami magluto nitong mga nahuli guys natin na urong. Grabe, ginataan nga pala guys ang luto namin dito at sobrang sarap nitong i-food trip. Kaya samahan nyo na ulit kami guys sa panibagong adventure. So what's up mga Napadaan Lang. So ngayong araw nga guys ay maaga na naman tayong tinanghali ng gising at syempre panahon na naman para mag-adventure tayo. Hindi pa nga guys palang umingiti ang araw pero ngayon ngiti-ngiti na talaga si Dugong at ready ready na siya sa adventure namin gagawin. Kaso nga lang guys ay hindi inaasahang pangyayari, hindi nga pala guys umandar itong bangka nating si Mimo kasi nga guys parang hangover pa siya. Nagsusuka kasi guys siya ng gasolina. Siguro may pinuntahang party to kagabi itong bangka nating si Mimo tapos ayun hangover siya. Kaya eto na lang muna guys ang ginamit namin ngayong araw, itong bangka ni tatay na kabilyada. Dapat nga lang guys magaling kang mag-balance dito kasi paniguradong tataob ka pag hindi ka sanay kasi iisa lang guys yung katig niyan. Bago nga pala guys natin mabili ang bangka nating si Mimo at yung bangka ni Dugong na Seahorse, eh, ito nga pala guys yung ginagamit namin ni Dugong noong mga panahon na una pa lang kami nagbablog. Ginagalingan na nga lang guys namin ng balance dyan. Pero bago natin simulan ang adventure, shoutout nga pala dito sa mga patuloy na bumibili nitong mga rash guard natin. Shoutout nga pala kay Sir Lemar Garcia at sa mag-ina niya at syempre dito rin sa bumili sa amin na si Sir Mark Iscal na taga-buhay na tubig. Ayan, salamat sa pagsuporta nyo. At eto na guys, panahon na para lutuin natin itong mga nahuli nating urong kahapon. Grabe, ganito lang pala guys maglinis nito. Kailangan nyo nga lang pala guys putulin yung pinakambuntot niya at higitin nyo itong kulay itim na part niya. Ito nga pala guys yung mga putik na kinain niya. Napakatataba nga pala guys itong mga urong na nahuli natin. Talaga namang siksik liglig yung kanyang mga aligi. Talagang mapapa-food trip wari tayo ngayong araw. Pagkatapos nga pala guys natin linisan at alisin ang mga putik dito sa mga urong, ay eto na nga pala guys yung itsura niya. At ready ready na rin ito para lutuin natin. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito ay ginataan. Pero syempre kailangan muna guys namin ni Dugong mangahoy. Medyo mahirap guys mangahoy ngayon kasi puro ulan, basa yung mga kahoy dito. Pero syempre guys, hindi kami papayag na hindi kami makakapagluto kaya ginawa na rin guys namin yan ng paraan. Dati pa naman guys kaming Boy Scout. Tapos ayan guys, so medyo uulan na naman nga kaya kailangan na natin bilisan talaga. Syempre pagkapasiga natin ng apoy ay nilagay na rin guys natin yung unang paga ng gata ng nyog. Tapos nilagay na rin natin itong sibuyas at bawang. So ayun guys, isasalang na natin ang mga urong. Grabe guys, oh. Tulungan mo ako, dogs. Grabe, sobrang sarap yan guys.
Sarap nito.
Ginataang urong sa malamig na panahon. Woo! Quality ito, ang tataba. Ayos. Pagkalagay ko nga guys itong mga urong natin, ay nilagyan ko na rin yan guys ng konting asin, paminta at bitsin, pampadagdag pampalasa para maging masarap naman guys at malinamnam itong ating niluluto. At tuwan-tuwa na naman guys ang best friend natin dyan. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, habang niluluto namin ito, may nakalimutan pala kami na isa sa pinakamahalaga sa buhay namin. Nakalimutan nga pala guys namin magdala ng bahaw kaya medyo nalungkot kami dalawa dyan. Pero sabi ko naman guys kay Dugong, medyo marami naman itong lulutuin namin mga urong eh kahit wala na itong bahaw, pwedeng pwede na itong food tripin. Kaya ayun guys, buti na lang gumanda ulit yung mood niya at eto binilisan niya ng pasigain yung apoy para maluto na kaagad. Super excited talaga nito. At nung medyo naluto na nga guys itong mga urong natin, eh panahon na para ilagay guys natin yung unang paga ng gata ng nyog, yung pinakang pampakrimi guys dito at magpapasarap talaga sa kanya.
Kahit nga pala guys maraming urong dito sa lugar namin, ay bihira rin lang kami makatikim dito ni Dugong. Iintayin na nga lang pala guys natin to ng ilang minuto para medyo umiga lang yung nilagay nating gata ng nyog. Tapos maya-maya pwede na rin yan. At eto guys, magdadasal na si Dugong para makapag food trip na kami. Ayun guys, samahan nyo na kami tikman kung ano ba talaga ang lasa nito at pinagkaiba niya sa alimango. Ito guys yung sipit niya, itong una titikman ko. Tikman natin. Grabe guys oh. Napaka ano na rin, taba. Tingnan natin ha guys kung ano siya, solid din siya. Ano lang siya guys? Kasi lasa lang siya ng alimango. Tikman mo dog.
Ano po?
Kasi lasa ng alimango.
Sarap na. Sarap guys.
Sausaw natin sa suka, mahalang. Ah. Sarap.
Oh. Hello.
Solid guys.
Sarap.
Suka. Ayos. Baka magtataka kayo guys ano, kung bakit wala kaming kanin at hindi namin ito puputripin. Kasi ano yun guys, favorite ng lolo ko. Niluto ko lang talaga to para ipatikim sa kanya. Pero titikman din guys na iba natin tropang kasama ngayon. Let's go! At hindi na rin nga pala guys nagpapigil dito yung mga tropa natin kasama si Kuya Shelo at si tropa natin si Tuping. Talaga naki-food trip na sila dito, kasabay nila si Dugong at sobrang sarap daw. Nagsisisihan pa nga guys kami dito sa part na to kasi sabi namin kung sino nakaihaw ng bahaw, sobrang sarap pa naman nun dito. So yun guys, hanggang dito na lang muna tong video namin at pag tinuloy ko pa guys yung video ay maubos to ni Dugong, lagot kami kay Lolo. Hanggang dito na lang muna guys, magpaalam muna sa kanila.
Bye-bye!
Bye-bye! Ingat palagi! Joke lang, ayan pa oh. <laughs> Mukhang mapapagalitan ako ni Lolo at magatampo. <laughs> Kasi kita nyo, oh, ayan. Durog-durog na ang mga sipit, oh. Ubus na. Ito guys, ang asumbong ko, si Dugong. Lagot yan. Yan ang uubos ng urong. <laughs> Pero okay lang, huli na lang natin, Dogs, ano? Huli na lang natin ulit. Okay. So ayan guys, update lang namin kayo, ano? Kita-kits na lang ulit bukas. Salamat sa panonood, guys. <laughs>